Kapansin-pansin ang pagdami ng mga post tungkol sa Sierra Madre kung saan ay maraming nagpapasalamat dahil sa umano'y pagprotekta nito sa atin mula sa bagyo. Ito daw kasi ang protektor ng Pilipinas. Sinasabi na tila nabasag ang malaking mata ng Super Typhoon Uwan matapos itong tumama sa kabundukan ng Sierra Madre. Ayon sa mga eksperto sa panahon, ang pagkabasag ng mata ng bagyo ay indikasyon na nawawala na ang maayos na sirkulasyon at humihina ang lakas nito habang tinatawid ang mga bulubundukin ng Luzon. Totoo naman na maaaring sabihing nakakatulong ang Sierra Madre Mountain Range bilang panangga sa mga bagyo sa Luzon. Pero reminder lamang mga kapatid, huwag kalimutan na ang Diyos pa rin natin ang nagpoprotekta sa atin. Hindi tama na luwalhatiin at pasalamatan ang nilikha. Hindi ang Sierra Madre o anumang likas na yaman ang tunay na nagtatanggol sa atin, kundi ang ating Panginoong Diyos lamang. Siya na lumikha ng lahat ang nagbibigay sa atin ng tunay na kaligtasan. Hindi rin sa mga diwata o espiritu sa kabundukan nagmumula ang ating proteksyon. Ang Diyos lamang ang may kapangyarihan. Siya ang nag-uutos sa hangin at nagpapakalma sa mga bagyo. Ang bagyong malakas, pinayapa niya at kanyang pinatigil, pati mga alon na naglalakihan ay tumahimik din. Ang ating kaligtasan ay nasa mapagmahal na kamay ng Diyos na umaalalay at nagbabantay sa atin. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya at taus-pusong panalangin, tayo ay nakakatagpo ng kanlungan at kaligtasan mula sa bawat unos. Tunay ngang may kapangyarihan sa panalangin. Kapag tayo'y tumawag sa Diyos ng may mapagkumbabang puso, siya'y nakikinig, siya'y nag-iingat at nagpoprotekta. Siya ang sumira sa mata ng bagyo. Siya ang nagprotekta sa atin sa pinsala ng bagyo. Sabi sa Psalm 121 verse 1-2, doon sa mga burol ako'y napatingin, sasaklolo sa akin, saan manggagaling? Ang hangad kong tulong kay Yahweh magmumula sa Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. Tandaan na ayaw ng Diyos na sambahin natin ang anumang bagay na kanyang nilikha. Kapag mas pinasasalamatan natin ang mga bagay o ang kalikasan kaysa sa lumikha, ito ay itinuturing ng Biblia na idolatria. Ito ang kasalanang nagpaligaw sa maraming bansa sa Lumang Tipan. Ang mga Israelita ay palaging pinagbabawalan ng Diyos na huwag sumamba sa buwan, sa mga bituin, sa kabundukan o anumang nilikha ng Diyos. Sabi nga sa Romans 1 verse 25, tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang lumikha, na siyang dapat papurihan magpakailanman. Oo, we can appreciate Sierra Madre dahil napakagandang creation ito ng Panginoon at bilang mga tagapangalaga ng kanyang mga nilikha, tungkulin nating pangalagaan ang kalikasan. Ang kagandahan ng bundok, dagat at kagubatan o ano pamang mga nilikha ay mga pagpapahayag ng kanyang pag-ibig at mga regalong ipinagkatiwala sa ating pangangalaga. Pero hindi dapat binibigyan ng pagluwalhati at papuri ang mga bagay na nilikha lamang, imbes na sa Diyos na lumikha. Patuloy nating ilagak ang tiwala, pagsamba at papuri sa Diyos na lumikha, sapagkat siya ang ating tunay na kanlungan at kalakasan sa panahon ng pagsubok at kalamidad. To praise the Sierra Madre is an insult to God. Kaya dapat nating purihin ang Diyos na nagpakalma sa bagyo. Siya ang nagligtas sa atin, hindi ang Sierra Madre.